Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back naman sa ating 3D Guide and STL combination, no? O Swertres Lotto Tipster. So panibago tayong update, mga kaidol, sa pang 9 PM draw sa September 6. So ang result kina 2 PM, recap lang natin, 492. Sa 5 PM is 534. Mindanao area, last 2 is 34, mga kaidol, no? So itong 534 andun to sa ating monthly guide. Dito sa ating guide, disclaimer lang, mga kaidol ha. Hindi po ito tinatawag na sure win. Kung may lumabas man, yan po ay mga chamba lang. Okay, so sa ganahan o sa winning lang sa ating mga kombinasyon. Move on tayo sa pang 9 PM draw. Pero sa ating best pairing guide, mga ka-idol, pasok pa din yan, no? Andito yan sa ating best pairing. Ang 5 3 o 3 5, no? Sa nakasaktong pares, pasok pa din yan. Okay, so move on tayo sa pang 9 PM draw. Hopefully ito ay mag on the spot. Maswerte ang ating combination, mga ka-idol. Unang guide natin is 516. Pangalawa is 531. Pangatlo is 507. Pangapat is 048. Okay, no? So dito sa ating 4 combination, may ibahagi tayong best guide, mga ka-idol. 516 at saka 048. Yan ang ating best guide, mga ka-idol. Sa gusto mag one combination ay itong 516, no? Okay, so good luck. Sana po ito ay mag-win, mga kalods. And bye-bye.